Huling-huli na naman sa CCTV kung sino nga may kasalanan. Nakita nga namin si Batang Anino naghimatay-himatayan na naman. Kaya naman nagtataka nga kami kung bakit nga ganito siya. Diyos ko, ayaw talagang gumalaw. Naisip nga namin na baka may kasalanan na naman siya. Kaya nga ganito na lang siya kung magpabebe. Makita pa nga lang niya na nakatingin ang daddy niya, tingnan niya naman, hihiga na yan. Nakasanayan niya na talaga kapag may ginagawa nga siyang kasalanan, hihiga na lang siya. Kagaya na nga lang neto, kinalat-kalat niya nga yung tissue. Pag uwi nga namin ng bahay, ganito na talaga kagulo. At si Batang Anino, tignan niya naman, nagtatago na kaagad. Hindi pa nga natin nire-review ang CCTV. Mukhang nagpapakilala na kung sino may kasalanan. At tignan niya naman, iniiwas-iwas niya talaga ang tingin niya sa amin. Hindi naman halata na nagigilty siya. O diba? Umiiwas-iwas talaga ng tingin. At kung ano-ano talagang inaamoy niya.
Ah, ikaw talagang bata ka. Pag pinapagalitan ka, akala mo ano ka ha? Ah? Akala mo kawawa ah? Ala!
At eto na nga, nung nakita na namin ang CCTV, nahuli na siya. At tignan niyo naman ang ginagawa. Diyos ko, naghimatay-himatayan na lang para nga hindi mapagalitan. Eto lang naman yung kinalat niya. Tignan niyo naman, napakasutil talaga ng batang ito. Kapag pinapagalitan siya, ito talaga ang technique niya. Lalo na kapag galit na galit talaga ang daddy niya. Abay, hindi talaga yung kikilos hanggat hindi ka talaga nagsusorry sa kanya. At eto naman yung kinalat niya ngayon mga flowers sa Christmas tree. Nung nakita nga namin ang CCTV, ayan na naman siya. Isang bata na naman na magpapanggap na nagtutulog-tulugan. Tingnan niyo naman sa CCTV, oh, ang saya-saya niya pa talaga naglalaro. Kaya naman pala pag-uwi nga namin, ayan ang itsura niya. Bigla na lang siya para nahihimatay. Diyos ko, ito talagang batang ito, napakaliit pero kaya niya talagang itaob ang buong bahay namin. At eto na nga, umalis lang kami sandali. Pag-uwi nga namin, eh napakagulo talaga. Si Batang Anino nga walang imik. At ginagamit niya na naman yung technique niya na nahihimatay kunwari. Tingnan niya naman, napakaamo ng mukha. At ay naghimatay-himatayan na lang siya bigla. Kaya naman sabi nga ng daddy niya, ayan, i-reveal na nga natin ang CCTV. At tignan nga natin kung sino ang may kasalanan. Nung una nga ay nagmamakaawa pa si Batang Anino na wag na lang i-reveal. Tignan niyo naman, nagsisay please pa yung batang yan. Grabe, napaka-cute. At eto na nga, pinanood na nga namin kasama siya. Grabe talaga, pinagkakalat ang pupo. Galit na galit nga talaga ang daddy nila dahil napakahirap daw maglaba. Etong mga ito kasi napakatigas talaga ng ulo. Pero dito nga kayo magugulat dahil hindi nga si Batang Anino ang nakita sa may CCTV. Diyos ko, si Batang Putik pala may kasalanan. Tignan niyo naman sa CCTV, wala si Batang Anino dyan. Kaya naman pala ganito na lang ang reaksyon ni Batang Anino. Super nakakaawa talaga. Ano ba yan? Mali-mali pa si Mami at Daddy na napagbintangan. Natutulog lang naman daw siya ng time na yan. Eto pala makulit na to ang salarin. Tignan niyo naman na nagmamaang-maangan di. Tumitingin-tingin pa nga yan ng ganyan, akala mo walang alam. Kaya pala wala siya reaksyon na pinapagalitan si Batang Anino. Kasi siya lang palang gumawa ng kalokohan. Kaya pala nung nagagalit nga ang daddy nila, hindi din siya makatingin na maayos. Napakagaling na din talaga magpaawa effect. Diyos ko, grabe, lumabas na talaga ang tunay na ugali ni Batang Putik. Nung nasa labas nga siya, hindi naman siya ganyan kakulit. Tingnan niyo naman, oh, napakamasunurin niya talaga dito nung kalbo pa siya. Mukhang maepekto ata ang pagiging mahabang buhok. Pag mahaba ata ang buhok, mas lalong kumukulit ang Shih Tzu. At ito nga, may share ko sa inyo kung paano nga napalago ang buhok niya. Ito lang naman yung ginamit ko sa kanya, KND Anti-Take and Flea Soap and Spray. Kapag mag-order kayo nito, bundle na siya. Nakita niyo naman noon si Batang Putik, napakadami talagang sugat. Pero ngayon ay napakahaba na talaga ng buhok niya dahil dito sa soap and spray na to. Ibabad niyo lang yung soap ng 5 minutes. After naman nun, banlawan niyo na sila at patuyuin. At ayan, ilagay na natin itong spray. Kung umabot nga kayo hanggang dito, i-comment niyo naman dyan yung mga cute niyong fur baby na laging nakaantabay sa mga post namin. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At natatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.